Assalamualaikum. Uh, meron tayong ipapakita ngayon na uh, isang feature na dinagdag natin sa ating Quran Tagalog app. So, I think napaka-helpful nito lalo na sa mga uh, madalas uh, mag-search o maghanap ng mga talata ng Quran. May mga time na kung saan hindi natin maalala kung ano yung uh, verse number at uh, kung anong sura yon, at hindi rin natin maalala kung paano i-search sa Arabic yung verse na yun. So, ang ginawa natin, naglagay tayo ng A I sa ating Quran Tagalog app na kung saan is pwede kang makipag-chat sa kanya at i-explain sa kanya kung patungkol saan yung hinahanap mo na verse. So, halimbawa, uh, pwede kang magtanong, magtanong dito ng uh, uh, mga patungkol sa mga verses, basta alam mo yung context. Uh, halimbawa, uh, first time kong susubukan na sa Tagalog magtanong. Kasi nga A I ito, so hindi ko pa alam kung ano yung full capability niya. Pero subukan natin na magtanong, magtanong sa Tagalog. Subukan ko lang siya kanina sa English. So ngayon sa Tagalog susubukan natin kung masasagot at mauunawaan na yung katanungan natin. Hmm. So dito, nagtanong tayo kung saan makikita sa loob ng Quran na kinakailangang igalang ang mga magulang. So nagbigay siya ng verse, uh, chapter four verse thirty-six. So kapag clinick natin yan, ididiretso niya tayo sa ating Quran app. Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. So tama siya. So sinabi dito, sambahin ninyo ang Allah at huwag kayong magtatambal ng anong paman sa Kanya at gumawa ng mabuti sa inyong mga magulang at sa mga kamag-anakan, et cetera. So at least nakakaunawa siya ng Tagalog. Uh, so English, Tagalog, pwede mo siyang makausap. May iba pa bang mga talata maliban dyan kung saan ay nabanggit ang mga magulang? So try natin kung masasagot niya.
Ang mga talata kung saan nabanggit ang mga magulang ay maaaring makita sa iba pang mga sura. Narito ang ilan. So, binanggit niya sa seventeen twenty-three, forty-six fifteen at twenty-eight nine. So, i-check natin. seventeen twenty-three, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. At ang iyong Panginoon ay nagtakda na wala kang sasambahin maliban sa Kanya at maging mabuti sa pakikitungo sa mga magulang. So, yun. So, dito, forty-six fifteen, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا. At aming itinagubilin sa tao ang, ang mabuting pakikitungo sa kanilang mga magulang. So, lahat yan is pasok sa hinihingi natin. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا. At aming itinagubilin sa tao ang palaging mabuti sa kanilang mga magulang. So, at least, mas napapadali na ngayon kasi driven by A I na yung pagsa-search natin. So, yes, maganda siya, napakagandang feature, pero ipinasilip ko lang muna sa inyo. Pero maaaring hindi ito mapabilang sa uh, next na update kasi hindi natin ito pwedeng mapagamit kasi bakit? Ang paggamit ng A I na ito is gumagamit din ng tokens which is kinakailangan na bayaran. So, the more na marami ang gagamit, the more na uh, dadami yung bill na babayaran. So, dahil wala pa tayong budget, so kinaki, uh, hindi natin ito pwedeng ipagamit. Kasi sisingilin tayo ng provider natin ng A P I ng A I na ito. Pero at least alam o nakita natin yung mga future capabilities natin Quran. So, inshallah, sana dumating yung time na kung saan is uh, mapagamit natin ito sa lahat. At itong A I natin is uh, prinogram, uh, prinogram natin ito na talagang Quran lamang yung related sa Quran lamang yung sasagutin niya. Hindi ka pwede magtanong ng mga patungkol sa uh, mga ahkam. Pwede siyang sumagot, maaaring ibigay niya sa iyo yung pinaka-verse, pero hindi niya sasagutin ang na siya mismo yung magbibigay ng ahkam, siya yung magpo-formulate, kumbaga. Kasi uh, sa ngayon, hindi maaasahan yung A I pagdating sa pagbibigay ng ahkam kasi meron ng tinatawag na hallucination, kumbaga uh, nagbibigay sila ng mga sources, pero yung mga source pala na yun is gawa-gawa lang nila. So halimbawa, magbigay tayo ng example. Uh, ano ang hatol sa Islam sa pagkain ng baboy? Hmm. So, dito nagkaroon siya ng error. So, maaaring ito is patungkol sa ating tokens. Maaaring naubos na yung free natin o uh, itry natin sa English.
Hmm. So, I think naubusan na tayo ng free. So, ganun lang kabilis maubos yung uh, free sample ng ating A I. Kaya nga kinakailangan talaga na uh, bumili tayo, mag-subscribe tayo sa kanila monthly. Tapos ang problema, on the go yun. Ibig sabihin kung gaano karami yung gumagamit, ganun din ka uh, bilis tataas yung babayaran mo. Kaya napaka uh, sayang talaga na hindi ito mapakinabangan. Pero inshallah, sana dumating ang panahon. So hanggang dito na lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.